Isang dos anyos na lalaki mula sa Bacolod ang nakakaranas ng pambihirang sakit sa atay.
Nagsimula lang daw ito sa pananakit ng kanyang tiyan hanggang sa tuluyan na itong lumobo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Lumobo at halos pumutok ang mga ugat sa tiyan ng isang batang lalaki sa Bacolod dahil yan sa pambihirang sakit sa atay. Siya si Cedric, dose anyos. Pebrero noong nakaraang taon ang siya ay makaramdam ng pananakit ng tiyan hanggang sa unti-unti na itong lumaki. Abril sa kaparehong taon, napag-alaman na siya pala ay mayroong Budd-Chiari Syndrome.
So ang Budd-Chiari syndrome ay pagbara ng hepatic veins o, or ugat ng atay papunta sa ating systemic circulation. Kadalasan dahil ito sa isang blood clot or namuong dugo. So pag nangyari yun, magba-backflow yung mga dugo pabalik sa liver. So lalaki ito, magkakaroon ng liver injury.
Wala raw itong pinipiling edad at isa sa kada isang daang libong tao lang sa mundo ang nagkakaroon nito. Ayon kay Doc, mahalaga na maagapan ang sakit na ito. Kaya may mga sintomas na dapat bantayan. Tulad ng pananakit ng kanang parte ng tiyan o sa ibaba ng ribs. May makakapari na nakaumbok sa parte na ito. At dahil magkakaroon ng tubig sa tiyan, mapapansin na lalaki ito ng hindi normal.
Pag hindi nagamot, within three years, magle-liver failure. So pwedeng ikamatay ng pasyente ito. Pag nagamot naman, pwedeng humaba yung buhay, syempre, more than five years. Kaya dapat magpatingin agad sa espesyalista like gastroenterologist or hepatologist.
Ayon sa doktor ni Cedric, kinakailangan niya ng sumailalim sa liver transplant sa lalong madaling panahon. Kaya lang walang kakayanan ng kanyang pamilya na mapaoperahan siya.
Last April din po kasi namatay yung mama niya. Yung papa niya po, umaakyat po sa puno ng niyog, nangongolekta ng ano, ng tuba, ginagawang suka. Yung kuya niya is ano po, yung construction worker. Sa ngayon po, hindi po masyadong nag ano yung papa niya kasi po last twenty twenty-one nalaglag din po sa puno ng niyog yung papa niya.
Kaya si Cedric nananawagan po ng tulong.
Gusto ko po akong gumaling. Tulungan niyo po ako. Kasi may pangarap ako. Tulungan niyo po ako lahat para gumaling at saka maabot ko yung pangarap ko. Police po.
Sa mga nais tumulong kay Cedric, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.